Bitawan niyo na si Rambo, Lo. Galit nga po siya sa inyo eh. Tsaka tandaan niyo ho, hindi niyo naman siya kadugo eh. Kaya para sa kanya, madali niya lang din kayong palitan sa iba. Huwag niyo na ho siyang ituring na parang tunay na apo. Alam ko yun ang lagi niyong sinasabi dati, Lo, pero hindi niyo naman siya tunay na apo eh.
Hindi mo sagutin, Guada. Baka importante yan.
Nay, sino ba yan?
Ay! Ay! Wala, number lang eh. Ay, excuse me lang ho. May gagawin lang ako sa kusina.
Rambo, this is beyond politics. Ginawa ko na rin to para sa anak kong si Albert kasi hindi ka na iba sa amin.
Salamat po, Gob. Kapag nakahanap na po ako ng matitiran, aalis na po ako agad.
Huwag ka magmadali. Just take your time. Welcome ka sa bahay ko. At kung anong turing sa'yo ng anak ko si Albert, ganun na rin ako.
Salamat po ulit, Gob.
O sige, iwan na kita. Hmm? Pahinga ka na.
Salamat po.
Ayan. Ganda ng pagkagawa. Celebrate talaga. Celebrate kasi wala na si Rambo Chupe. Oy, hindi ganyan.
Hmm.
Hindi ganyan yung pag-inom niyan eh.
Aba.
Pinapanood ko sila, Sir Eduardo, yung mga mayayaman, iba. Hindi, mali yung sa'yo.
O sige nga. Sige, Nay.
Oh, yung mga mayayaman, pag uminom ng ganitong alak, ganyan yan.
O.
Tsaka ano, dito yung hawak mo. Hindi mo hahawakan to, ha? Yan ang hawak mo dyan.
Hmm.
Tapos, bago umi... Wag mo nang uminom! Amuyin mo na. Kung mabango ba yung alak, amuyin.
Aamuin pa?
Amuyin! Nakikita ko sila eh.
Ah. Tapos nun, inaalog-alog yun eh.
Oy, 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 mabuhos. Ay.
Hindi, hindi, kontrolado ko yan. Ayan, inaalog-alog yan. Bago, ayan.
Iinumin na, iinumin na. Uy!
Oh! Ang sarap!
Ganun ba uminom ang mga mayayaman? Nay, mukha ka pa rin tumador.
Ang sarap! Ang sarap kasi.
Ewan ko sa'yo.
Ngayon lang ako nakatikim ng ganito kasarap na alak. Sa atin kasi puro gin lang. Yung sa skwala. Walang ganito. Walang ganito.
Sinabi mo pa, Nay.
Huh! Huh! Lecheng Aileen to, panira ng banding eh. Di ko na nga siya sinagot kanina kasi andun si Eduardo.
Bakit kaya ako binababaan ni Tita Guada? Iniiwasan niya kaya ako? Kailangan ko pa naman siyang makausap.
Yung ginawa mo, tama lang yan.
Hmm.
Huwag na huwag mo nakakausapin ng Aileen. Pag yan tumawag pa ulit, i-block mo. Nay, ha? I-block. Block mo yung number.
I-block. Ayoko na nga siyang makausap eh kasi ayoko na talagang may connection kami dyan. Apat lang tayo. Si Esmeralda lang, si Rigor, ikaw, ako. Tayong apat lang ang nakakaalam na ikaw ay hindi tunay na apo ni Eduardo.